Meron din akong pahayag para sa'yo. Naalala mo si Victor Montenegro? Na walang awa niyo pinatay sa lugar na to. Na tinadtad niyo ng bala. Hindi niyo binigyan ng pagkakataong lumaban para tumaas ang ranggo niyo! Para pumutok ang pangalan niyo! Kapatid ko yon, Alex. Kapatid ko yon! Dito rin kita papatayin!
Kung bibilangin ang balang bumaon sa katawan ng kapatid mo, kulang pa yun sa dami ng buhay at kinabukasan ng taong sinira niya.
Kahit kasi dami ng patak ng ulan, Alex. Kapatid ko pa rin yon! Baril mo! Gusto ko magmakaawa ka. Baka lumambot ang puso ko. Baka mapatawad kita. Kung ako ang buhay mo.
Sa Diyos lang ako hihingi ng tawad. Hindi sa mamamatay taong katulad mo.
Bilib din naman ako sa'yo. Tatapusin din naman kita eh.
Mama! Matindi ka talaga. Hindi ako nagkamali ng paghubog sa'yo. Sige! Damputin mo! Damputin mo! Sige, dampot! Sige! Dampot! Damputin mo!
Arang lupong na walang pinapanginoon.
Isa lang ang kinikilala kong Panginoon, ang Diyos. At ang sabi niya, bagaman maging mapulang parang matingkad na pula ang kasalanan ng tao, gagawin itong maputi na parang balahibo ng tupa. Pero sa mga kasalanan mo, Rustico, hindi matingkad na pula, kundi matingkad na itim. Matagal ka nang kinalimutan ng Diyos. Tinalikuran!
Wala ka rito, hindi ka namin nakita. Sila-sila nagpatayan. Ngayon umalis ka na. Kami nang bahala sa nanay mo. Sige na. Sipat na!
Mga kutulupan to ah! Ah! Mga walang hiya kayo!